Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago natin simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, madam, kung anong mga pagkain na maaaring makatulong sa pagpapataas ng libido ng babaeng nasa menopause. So guys, yan po ang tanong ng ating isang subscriber. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po. Ang impormasyon sa video na ito ay para sa kaalaman lamang at batay sa pangkalahatang pag-aaral at kaalaman tungkol sa kalusugan. Hindi ito isang medical advice, kaya't para sa mga particular na kondisyon o problema, makakabuting kumonsulta sa inyong doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So, ano nga ba, no, ang mga pagkain? So, narito ang walong pagkain na maaari mong subukan para mapataas ang iyong ang libido, no, o pagnanasa. So, number one, ang tinatawag na oyster. Ang talaba ay mayaman sa zinc, isang mineral na mahalaga sa produksyon ng testosterone na tumutulong sa pagpapataas ng libido o pagnanasa sa sexual na interes. So, yun guys, ang talaba ay mayaman sa zinc, isang mineral na mahalaga sa produksyon ng testosterone na maaaring tutulong sa pagpataas ng libido. Yan po yung number one. Number two naman, avocado. Ang bitamina E sa avocado ay tumutulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at pagpapalakas ng energy. Mahalaga sa sexual na kalusugan. So, malak maganda pala ang avocado. Halos araw-araw po akong kumakain dito sa Japan ng avocado. Ngunit, napakamahal po guys ng isang avocado lang dito. Ang isang avocado dito ay nagkakahalaga ng, maliit siya, nagkakahalaga ng one hundred fifty, one hundred fifty pesos. Grabe po sa mahal ng avocado dito. So yan po, dahil nga ano, mayaman sa vitamin E, kaya po ako kumakain nito, no? Para mas lalong malusog ang uh, ano natin, katawan, lalo na magpataas din ng libido ayon sa pag-aaral. At ang number three naman, ang salmon. Ito po ay ang isda po ito, no? Ang omega three fatty acid sa salmon ay tumutulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo na mahalaga rin sa sexual na kalusugan. Ito rin pala ay naglalaman ng Fatty acids, no? Na lalo uh, tinatawag na omega three. Yan po, mara- maraming laman po ito ng omega three fatty acids ang salmon. Yun nga lang din na naman, napakamahal din ng salmon dito sa Japan. Aywan ko lang sa atin sa Pilipinas, no? So yan po ang pangatlong pagkain na dapat nating subukan na maaring makatulong po. Hindi po ito lunas guys, ha? Tandaan natin, hindi po lunas, kundi kaunting solusyon lang po para mapabuti doon sa mga nasa menopause na. At ang number four naman, dark chocolate o cocoa naman ito. Ang cocoa o chocolate ay naglalaman ng serotonin na maaaring magpataas ng mood at magdulot ng kasiyahan. So yan guys, subukan natin ang chocolate o cocoa dahil mapabuti ang kalusugan sa mga nagmenopause na, no? So yan po yung pang-apat. At ang panglima naman, watermelon naman ito. Ang watermelon ay naglalaman ng citrulline na tumutulong sa pagpapaluwag ng mga daluyan ng dugo at pagpapabuti ng daloy ng dugo sa genital area naman ito. Doon, no, sa ano, masilang bagay. So yan, watermelon. Ang isa sa mga pagkain na dapat nating subukan na maaaring makatulong. At ang number six naman, ang garlic naman ito. Ang garlic ay naglalaman ng allicin na tumutulong sa pagpapabuti ng daloy din ng dugo. Ito guys, hindi nyo ba alam guys, meron akong nabasa na ang garlic talaga ay hinahalo din pala yan sa mga sa supplement, no, na para sa mga kalalakihan na pampa, ano raw, pampalibog daw. So, may halo po garlic palang iba. So, yan po, meron akong nabasa eh. Sa, saan ba yun? Sa Korea ba yun? O saan ba yun? Basta may nabasa po ako. So, yan po ay yung garlic dahil pinapabuti niya ang daloy talaga ng dugo din. At ang number seven naman, ang red wine naman ito. Sa katamtamang pag-inom nito, maaaring magpataas ng libido at magdulot ng kasiyahan din. So, ang red wine din pala ay maganda para sa mga menopausal, no? Dahil yun na nga, dahil uh, anong tawag dito? Uh, siguro meron siyang laman na uh, nakakapa, nakakatulong doon sa ano, sa mga nagmi-menopause na.
Kaya maaaring ito ay magpataas daw ng libido ayon sa ibang mga ibang pag-aaral o sa mga obserbasyon. Yan po yung number seven. At ang panglas naman natin guys ay ang sibuyas naman ito. May indikasyon din na ang hilaw na sibuyas ay maaaring magpabuti sa kalusugan sa sexual na interest din. In, alam nyo ba guys na minsan din ang sibuyas din ay sinasabi din nila na pampalakas ng enerhiya daw yan, parang balot. <laughs> Yun na nga yung garlic at sibuyas, yan po yung parang parati sa atin sa mga tradisyonal ha, tradisyonal na mga kasabihan ng mga halaman na nagpapalakas daw ng enerhiya, nagpapaganda ng similya ayon sa tradisyonal natin na noong mga unang panahon pa. So yan po ay isa rin ang sibuyas, no, na may indikasyon din na ang hilaw na sibuyas ay maaaring magpapabuti sa kalusugan sa sexual na interes. Ngunit paalala lang po guys, panghuli, bagamat ang mga pagkain ito ay maaaring makatulong sa pagpapataas ng libido, mahalaga pa rin kumonsulta sa inyong doktor bago simulan ang pagkain o pagkonsumo ng mga ito upang matukoy ang pinakaangkop na solusyon para sa iyong kalusugan. So ang ibig sabihin, kung meron po tayong mga iniindang na mga karamdaman, mas minabuti na uh, ikonsulta po natin sa ating mga doktor o sa doktor natin bago natin simulan ang pagkain ng mga ito. So, ayan po guys, sana nakita mo ang uh, video na ito at uh, sinasagot ko. At uh, pasensya na po dahil hindi po ako isang doktor, kaya kung hindi man masyadong uh, ano ang, pali ang maganda ang pagpapaliwanag ko, pagpasensyahan mo na. At uh, ngunit, alam ko rin na kahit ganun pa man, at uh, meron kayong mapulot na idea man lang doon sa mga pagkain, no? So maraming maraming salamat sa iyong tanong. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye! Bye-bye!